Pinupuri ka namin, O Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Salamat, Ama, na ibinigay mo sa amin si Jesus na iyong anak, na namatay para sa aming kasalanan, iyong muling binuhay, iniakyat at iniluklok sa iyong kanan sa langit. Salamat na ibinigay mo sa amin ang iyong banal na Espiritu, at sa pamamagitan niya ay ibinuhos mo ang iyong pag-ibig sa aming puso. Salamat, Ama, na kami ay nakakalapit sa iyo dahil si Jesus na iyong anak ang aming pinakapunong pari na namamagitan para sa amin. Sa araw na ito ay ibigay mong muli sa amin ang grasya ng Panginoong Hesukristo, ang iyong pag-ibig at ang pakikisama ng Espiritu Santo. Dahil ikaw ay maawain, hindi mo ipagkakait ang iyong biyaya na kailangan namin sa araw na ito. Amen.